Naman ang kulay ng cauliflower na to. Oh. Oh. Ay, eh. Kulay violet, lavender. Oh. Cauliflower yan. Oh. May cauliflower pala. Lavender ang tono. Ito yung pinagtanggal. Ito yung ano. Ayan. Yan yun, oh. Ayan. Ayan, may violet pa, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Lavender. Ang cute naman. Lavender ang ano niya, ang sanga niya, ang bunch niya. Ito. Gigisa namin yan. Galing. Ito yung mga ano niya. Yan. Ito yung tinanggal. Yan. Haluan namin ng sayote. Ayan. Sayote at saka cauliflower. Haluan namin ng fishball. At saka giniling. Ayan. Tinakpan ko at baka langawin.
Yeah.
Ano?
Tubig.
Ha? Sige. Mag-ano na tayo?
Meme.
Kala ko nga nag-uumpisa na kayo eh.
Gumagawa pa rin ako ng mga jelly. Mag-isa lang ako.
Di si Chloe.
Kaya,
Tingnan mo yung cauliflower oh.
wait lang, mami. Hindi pa umaga. Mami, init ko pa tubig. Kailangan ko pa mainit.
Oh, sige, sige, sige.
Wala pang Milo ko. Ito lang inaayos ko.
Tingnan mo yung cauliflower oh.
Yeah.
Kulay lavender, ano? Violet. Gusto ko nga tutuyuin eh. Kaya lang baka mawala na yung kulay pag tinuyo. Gusto ko i-bookbind. Gawin bulaklak. Ayan. Ayan ang ulam namin ngayon. Hindi na ito kasama. Ito, pinagputulan lang ng cauliflower. Ayan. Tapos may bawang pa, oh. Ang galing. Ito yung mga dahon niya. Kahit yung dahon.
Pa, oh. Yung kulay pa, violet pa rin, oh. Dami pa pala, oh. Ba't kaya nagkakulay to? Ngayon lang ako nakakita ng kulay violet na ano, cauliflower. Violet talaga, oh. Ganda ng kulay. Parang kinulayan. Ang lalaki. Violet talaga. Ha? Parang kinulayan. Ganda. Dami niyang balat, oh. Binili namin to eh. Mahal pala to. Sa SM. Mahal pala sa SM. Ayan. Nako, uulan na naman.